Yo guys, so ngayon nandito ako sa labas namin. Pupunta ako sa aming guard house kasi nga may in-order tayo online. Excited na akong kunin to, ay tignan to. Di na muna ako kakain yun. <laughs> Yeah, so, sobrang excited na akong tignan to. Kasi di ko alam kung magiging successful yung ano natin, apply natin. Kaya tingnan ko natin. So ayan guys, papakita ko sa inyo mamaya. Okay. At ngayon guys, sa wakas. So ngayon, nandito na rin sa akin. Ito na, oh. Hawak ko na ang mahiwagang online natin. Ito yung in-order ko kanina lang. Kanina lang to. Kanina ko lang to in-order. So nagbayad lang ako, kasi pwede naman yun pag mag-order ka ngayon, kung gusto mo ngayon na ngayon dumating order mo, may ano lang sila, may additional fee lang na babayaran mo. Pero kung gusto mo naman nung regular na ano nila, kaya yun, na maghihintay ka ng 3 araw or isang week, 1 week. Kaya guys, pakita ko ito sa inyo mamaya sa unbox natin. Pakita ko sa inyo kung ano ang laman na. Hello guys, so ngayon nandito na tayo. Nandito na ako sa kwarto namin. So ngayon, <clears throat> i-unbox na natin to, no? So, hintayin na lang natin. Ang ganda ng pagka-seal, oh. Ang ganda ng ano niya, sa nun. Sikat to dito sa kanila. So, i-unbox na natin to. Excited na ako guys. Excited na akong makita to. Ay, wait lang. Ano kaya to? Oh. Ba't walang ano? Nakabahan ako dito kasi online to eh. Oh. Guys, nababasa nyo ba to? Wow! Whew. Nakabahan ako dito. Oh, maganda yung pagka-seal niya. Oh, nakikita niyo ba? Maganda yung pagka-seal niya. So, i-unbox na natin to guys. Huwag na natin patagalin. Wow! Smooth siya oh. Tapos dito pa sa baba. Wow. Woo, excited na ako. Guys, so tingnan nyo oh. Wow, ang ganda ng kulay. Oh, di ba? You know?
Nakabahan ako, guys. Wow. Oh. Ah, sobrang smooth. Bakit ganito lang yung ano? Sobrang excited, hindi ko na na... Ay, wala pala tong charger. Kasi nga nung in-order ko, ba't wala siyang ganito lang, oh. Ah, meron dito. Ito yung ano niya, charger niya. Yan, oh. Cable wire. At saka ito yung hirap. Yan. Ito. Cable wire at saka yung cellphone. So, ayun nga. I-open na natin. <clears throat> Wow. I-try natin, guys. So, isi-set up ko na muna siya. Anong oras na yun? <clears throat> Sobrang ganda, guys. Sobrang ganda niya. Yun nga. Ito yung camera niya.
So ayan guys, ito na. Ito na siya. Wow. Is Samsung 24. Kaya yun lang guys. Yun lang. Maraming salamat. <laughs>